At habang bumabangon sa lindol ang marami sa Visayas, pinaghahandaan naman sa Northern Luzon ang Bagyong PaoloPH. Sa Isabela, pinatibay na ang mga bubong at pinag-iingat ang mga nasa tabing dagat dahil nga sa banta ng daluyong. Nakatutok si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV.
Tinabasan na ang mga sanga ng mga puno sa Santiago, Isabela ng Department of Public Works and Highways isang araw bago ang posibleng pagtama ng Bagyong PaoloPH. Sa Ilagan City, kanya-kanya rin paghahanda ang mga residente. Itinali na ang bubong ng tindahan ni Aling Pasita para hindi tangayin. Nakapag-imbak na rin sila ng mga pagkain.
Maghanda na lang ng konting pagkain na. Siyempre, pagka niya sa may tulay kasi, pagka malakas ang ulan, siyempre, tataas yung tubig.
Pati ang Disaster Risk Reduction Management Office ng Isabela nakaalerto na at pinag-iingat lalo na ang mga nakatira sa Dinapigue, Divilacan, Maconacon at Palanan dahil sa banta ng storm surge. Bawal nang maglangoy, mangisda at maglayag.
Nagkaroon na kami ng briefing, lahat ng mga equipment, logistics ay naka-ready na. Even yung mga kakailanganin ng ating mga kababayan kung sila man ay ililikas.
7 wasar team ang sinimula ng i-deploy ngayong hapon sa iba't ibang bayan sa probinsya ng Isabela bilang paghahanda sa epekto ng Bagyong PaoloPH. Meron na ring mga nakadeploy o inilagay na mga rescue boats sa mga flood-prone areas para gamitin sakaling may mga residenteng kailangang ilikas. Pinakabinabantayan ang mga posibleng daanan ng bagyo. Nasa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 na ang Isabela. Maaga na ring binalaan sa posibleng epekto ng bagyo ang Dagupan, Pangasinan na nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 at maaaring ulanin bukas ng tanghali hanggang sa Sabado ayon sa PAGASA.
Expected ho, meron tayong 100 to 200 mm ng rainfall.
Mula sa GMA Regional TV at GMA Integrated News, Jasmine Gabriel Galban, nakatutok 24 Oras.